Anong gentle gentle? Ilalabas ko na ang aking dragon. Dragon na may, na may tatong sisiw. Gusto mo bang makita ang aking isang daang porsyentong lakas?
Sige kapatid ko, ilabas mo na ang iyong isang daang porsyento.
Sandali lang. Eto na ang aking isang daang porsyentong lakas.
Magsisimula na po ang paglalaban sa pagitan ni Sakuro at ni Eugene. Tapusin, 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 tapusin.
Humanda ka, Eugene. Isasampal ko sa'yo ang ulo ng utin ko, Eugene. Humanda ka. Ulo pa lang. Three inches na, Eugene. Humanda ka na kahit isama mo si Master Jeremiah. Sasampalin kita ng burat, Eugene. Humanda ka na.
Eugene, para matalo mo si Sakuro, ipapasa ko sa iyo ang aking kapangyarihan.
Hmm.
Eto na.
Oo nga. Nararamdaman ko na ang lakas mo, Master Jeremiah.
Simulan na ang paglalaban!
Eugene, ano ba ang gusto mo mangyari, Eugene? Sasakalin ka ng titi ko, Eugene.
Titirahin naman kita ng raigan ko.
Wala akong pakialam sa raigan mo, Eugene. Supot ka pa, Eugene. Patuli ka muna.
Hindi totoo yan. Tinuli na ako ni Master Jeremiah.
Si Master Jeremiah ay isang puta. Puta! Tangina niyong dalawa.
Sige, kapatid ko, ilabas mo ang iyong titi. Ibuhol mo sa leeg ni Eugene.
Hindi mangyayari yan. Lalabanan kita ng aking espada.
Kahit magtulong-tulong pa kayo mga putang ina nyo, hindi nyo ko matatalo. Mga putang ina nyo. Paputa-putahan ng mga ina nyo. Magsama-sama kayo mga putang ina nyo, tarantado kayo. Fucking shit. Fuck you, mother fucker. Naririnig nyo ba ang tendero ng balot?
Kaya para natin.
Nasa labas ng kalsada ang putang ina tendero ng balot.
Hoy, huwag kang mag-porn dito. Tanginan to. Mabavirus yung P C.
Kumakain ako ng hilaw na bayag. Puno ng buhok. Eugene, ang liit ng titi mo. Hindi ka obra sa akin, Eugene.
Subukan natin. Humahaba to. Nakita mo na ba ang espada ni Alfred? Ganon rin ang titi ko.
Wala kang kwenta. Patay.
Akala mo lang yun.
Patay gutom.
Subukan ko.
Patay gutom kang putang ina mo ka.
One more time. Alagang alaga namin si Puti. Bakang mataba, bakang maputi. Subuan ng damo at nguya, nguya, nguya. Nguya, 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 batang mataba.